Police News Network, nagsagawa ng simultaneous earthquake drill ang mga miyembro ng Police Regional Office four A upang maging handa sa pagdating ng kalamidad tulad na lang ng lindol. Ito ay isinagawa sa Camp Vicente Lim, Canlubang, Laguna. Yan ang ibabalita ni Patrolwoman Marjorie Bacani.
Hindi natin alam kung kailan darating ang kalamidad tulad ng lindol. Kaya naman, nagsagawa ng National Simultaneous Earthquake Drill ang Police Regional Office four A sa Camp Vicente Lim, Calamba City, Laguna. Nakiisa sa nasabing aktibidad ang Regional Mobile Force Battalion four A, Police Trainees at iba't ibang regional support units, kabilang narito ang Regional Police Community Affairs and Development Unit four A. Pagtunog ng sirena, ito ang nagpapahiwatig ng lindol o pagyanig. Kung kaya, lahat ng P N P personnel sa iba't ibang agencies ay nag-perform ng duck, cover and hold. At pagkatapos ay lumabas at pumunta sa isang mas ligtas na lugar. Nagbigay ng mensahe ang Deputy Regional Director for Operation na si Police Colonel Mariano Rodriguez tungkol sa aktibidad. Binigyang diin naman ni Mister Mark Rafael Susutuna, Training Officer mula sa Office of Civil Defense Calabarzon, ang kahalagahan ng aktibidad na ito upang maging handa ang lahat sa hindi malamang araw ng pagyanig, lalo na sa paggalaw ng West Valley Fault na tinaguriang The Big One ng mga eksperto. Pakinggan naman natin ang komento't pananaw ni Police Lieutenant Lordly Saladino ng Field Medical and Dental Unit ukol dito.
Sa medical ay uh, para ma-practice natin yung uh, ating uh, medical response uh, with regards to
This uh, kind of situation, uh, availability ng personnel. Kasi hindi natin alam kung uh, kailan ito mangyayari. Ganda ng uh, ganitong uh, simultaneous exercise.
Ang pambansang pulisya katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay patuloy sa pagsasagawa ng mga ganitong pagsasanay upang maging handa sa pagganap ng tungkulin para marami pa tayong kababayan na matulungan pagdating ng kalamidad.
Sa oras ng sakuna, ugaliing maging handa. Mula dito sa Calabarzon, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Marjorie Bacani. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Bacani.